Dahil usong-uso to ngayon, makiuso rin tayong mala-Kathryn. Tara na nga't umpisahan natin, labas mo muna ang crepe paper. Orange nga po ang kakailanganin natin. At sa halagang 8, achieve na achieve mo, ang ganda rin nito. Kumuha ka naman ng malinis na paglalagyan. Dito nga sa crepe paper natin, i-cut mo nga po ito. Sobra rin naman talagang nakakaakit yung itsura rin talaga ng datingan ng buhok na in na in ngayon. Kung gustong gusto mo lang naman ma-achieve yung mala-Kathryn hair color na in na in ngayon. Kung sa tingin mo'y okay na nga, kumuha ka naman ng gloves. Dahil nga kakapit ang kulay, kailangan natin nito. At kumuha ka naman ng kaunting asin, lagay mo na rin po dito. At isunod mo naman ang mainit po na tubig. Kailangan po tansyahin nyo lang din yung dami na ilalagay nyo rin na tubig para mas lumabas din yung pinakakulay din nito. At halu-haluin mo, iwan mo muna saglit. Pag okay na, medyo maligamgam na nga ang datingan nito, pwedeng pwede nang gamitin yan. Ganun na ganun lang kadali. Naglagay nga tayo ng kaunting asin para mas lumabas, kumapit mismo yung kulay doon sa ating buhok. Iniwan ko nga muna ito saglit habang iniipit ko nga ang aking buhok. Dahil nga sa aking lalagyan, eh yung pinakadulo ng aking buhok. Ito'y nakadepende kung paano at gusto mong itsura ang lalagyan mo po. At dito nga sa aking gagawin, hindi ko rin talaga mawari kung kakapitan ba talaga ang aking buhok. Dahil nga sa itim na itim ang itsura nito. Pero syempre, hindi naman natin susubukan kung hindi rin natin makikita ang resulta. At heto na nga, agad-agad ko na nga rin to diniretso dito sa pinakalalagyan natin. Pagkalagay-lagay mo nga ng gloves sa iyong kamay, ilagay mo na nga ang iyong buhok. At binabad-babad ko nga ito ng 10 minutes habang inaayos-ayos ko nga yung pinakatekstura nito para kumapit lalo sa aking buhok. Habang chine-check-check ko nga ito, napapansin ko na hindi naman siya masyado kumakapit sa aking buhok. Dahil sa sobrang itim na itim nga ang aking buhok. At mas binabad ko pa nga ito ng mas matagal pa para achieve na achieve na rin natin yung gustong-gusto nating kulay. At paano pa kaya kung yung buhok eh may kulay na mabilis kapitan, lalong-lalo na pag ginamit mo to. Kahit pa 10 minutes may resulta na agad, makikita mo rin talaga yung gusto mong kulay na ganito rin. Kaya bagay na bagay to kung bleach na rin ang buhok mo, may kulay yung buhok mo, kapit na kapit din talaga. Katapos ko ngang ibabad ng mas matagal to, heto na nga babanlawan ko kung ano rin talaga ang resulta. Habang binabanlawan ko nga rin ito, tinitignan ko nga mabuti kung kumapit nga ba talaga sa aking buhok. Dahil nga ang aking buhok eh sobrang itim din talaga. Pagkabanlaw-banlaw ko nga, hinayaan ko nga muna itong matuyo. Pagkatuyo-tuyo nga, ito na nga, achieve na achieve na nga. Hindi nga lang ganong katingkad pero kumapit po ang kulay sa aking buhok kahit pa itim na itim ang buhok ko.
Paano pa kaya kung buhok mo'y may kulay? Nako, gawin mo na to. Achieve na achieve, ang ganda rin talaga. At sa sobrang dark nga ng aking buhok, kahit papano lumabas din talaga ang kulay niya. Sobrang ganda rin talaga ng kulay nito sa totoo lang. Kaya kung may balak ka at nako, pasok sa budget mo, achieve na achieve mo yung mala-Kathryn hair color na rin. At tiyak din talagang magugustuhan mo. Yun lang. Follow for more. Bye!